Magandang araw, Taguig. Narito na ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Biyernes, 21 ng Hulyo sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, patuloy na minumonitor ang low pressure area na huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa layo 950 kilometers east of southeastern Luzon. Sa kasalukuyan na wala itong direktang epekto sa ating bansa, subalit inaasahan ngayong araw ay lalakas ito at maging isang tropical depression. Base rin sa Tropical Cyclone Threat Potential Forecast ng PAGASA, mananatiling nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong ito sa loob ng 5 hanggang 6 na araw. Posibleng kumilos ang bagyong ito patungong Northern Luzon o mananatili ito nasa karagatan east ng Northern Luzon patungong Japan. Posible pang magbago ang forecast kung kaya't manatiling nakantabay sa mga updates. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa 39 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa 8 to 11 km per hour ang hangin na manggagaling sa south-southeast. At ang latest sa panahon para sa araw na ito, patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Linda Leon. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.